Ami, alam na ba ng pamilya mo na nakauwi ka?
Yes, ma'am. Yes, madam.
Pero ang hindi pa nakakaalam ang iyong agency.
Agency, yes.
Okay. Kailan ka dumating sa Jeddah? Oo.
Noong October 25 po ako nag-flight.
Sa makatuwid, October, November, December, January, February, March. Halos nakalimang buwan ka lang doon.
Yes po.
Ito ba ang unang pagkakataon mo na ma-deploy?
Yes, madam. First timer.
First time mo ito. Okay. Ano ang dapat mong trabaho?
DH po.
Domestic helper. Ikaw ba ay may kasama doon sa...
Yes. Wala po.
Ano ang ginawa sa'yo? Ngayon, pwede mong ikwento.
Yes, madam.
Ano ang nangyari sa'yo doon sa amo mo?
Napanggigilan ko po yung bata. Napisil ko lang po yung bata.
Mm.
And then, umiyak yung bata. Wala naman pong minuto umiyak yung bata. Tas na-stop na.
Mm-mm.
Tas nung na-stop umiyak yung bata, pinapasok ako ni madam doon sa kwarto ko sa tinutulugan ko. Pinagsusipa niya na ako, pinagsusuntok niya na ako, pinagsabunutan niya na ako.
Ilang taon yung bata?
2 years old.
Pag sinabi mong napisil mo yung bata, nasaktan mo, nahila mo ba? Anong nahawakan mo lang?
Hindi po, ganun lang po. Naka-sit down po siya, naka-sit down sa carpet.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ganun lang po nangyari.
Mm-mm. Makulit ba yung bata? Meron bang...
Hindi naman po, parang naano lang ako sa kanya, nanggigil lang po ako sa kanya.
Okay, hindi naman makulit yung bata. Okay, pero walang bakas ng...
Hindi naman po. Wala man po, wala po ebidensya, wala po ba talaga, walang ano daliri ko na inano ko siya, sinaktan ko siya, dumugo, wala po.
Mm-mm. Mm-mm. Kailan nangyari yon?
Ano na po, February na po, first week ng February.
February, first week ng February. At yun naman ang una lang at the only time.
Yes, yan, yung only lang talaga po yun.
Okay. Simula nun, ano na ang naging trato sa'yo ng amo mo?
Lagi niya na po ako sinasaktan. Tapos po, pinapahubad niya po ko.
Pinapa?
Pinapahubad niya po ko. Tapos, yes, all body ko po nakita niya.
Hubad?
Nilalagay niya po ako ng camera doon sa ano, sa kwarto ko, nakahubad po ko. Tinitignan niya po ako doon sa cellphone niya.
Bakit daw?
Di ko po alam sa kanya. Tapos po, nung sa CR naman nila, pinaglaban niya ako ng, naiihi na po kasi ako, pinipigilan ko po, nagagalit po siya pag pinipigilan ko ihi ko. Paano po ako makakaihi sa CR eh, pinapadlock niya yung CR. Eh, bawal man ako umihi doon.
Okay. Paano ka nakaalis doon sa amo mo?
Kahapon po, pinano nila ako, nagulat po ako, pinagbihis ako ni madam, binigyan niya ako ng jacket, ng pantalon, ng damit. Wala nga po akong ano, underwear, tas bra.
Oh. Mm.
Nag-flight po ako, umalis po ako ng Jeddah, wala akong kabra, wala akong panty.
So sila ang nagpaalis sa'yo.
Yes, binilan po nila ako ng ticket.
Kaninang madaling araw ka lang dumating.
Yes.
Wala, hindi mo nadala ang mga gamit mo, yung mga damit mo na dinala mo doon.
Hindi po.
So may mga naiwan ka pang gamit doon.
Hindi po. Yes, ang charger ko po, lobat po yung cellphone ko.
Okay. Nagsabi ba sila sa Foreign Recruitment Agency counterpart doon? May alam?
Wala.
Wala.
Wala po. Agency ko po sa Saudi, wala pong alam na nandito na ako.
Ma'am Shenny Lou, magandang hapon po.
Good afternoon po.
Oo. Ma'am,
Po.
OFW po ninyo na na-deploy ninyo itong si Ma'am Ami Luz Olitokit.
Oo.
Meron na po ba kayo, may information po ba kayo from your foreign counterpart na ano po ang nangyari sa kanya?
Opo. Mm. Oo. Hindi pa po nila kami ano kasi medyo maaga pa ngayon sa Saudi Arabia, no.
Okay.
Pero usually baka nga din tumawag na yung ano, yung employer sa kanila.
Okay.
Oo.
So wala kayong information at all.
Wala pa po silang dinidetalya sa amin kasi medyo maaga-aga pa po doon.
Okay.
Although nag-message na rin po kami sa kanila.
Mm. Pero hindi pa sumasagot.
Mm.
Okay.
Wala pa po.
Ami, ano mo ba, ang passport mo ba ay nasa iyo lang talaga or kinuha ng
Kinuha po nila, binalik lang po nila yung nag-flight na po ako, opo.
binalik lang nila? Okay. Attorney Sherilyn, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon, Attorney Aina.
Sa mga ganito pong pagkakataon o kaganapan, ano po ba ang nagiging proseso o procedure when an OFW is sent home directly by the employer?
Nagulat nga po ako, no, Attorney Aina, pero may mga employer talaga na ganyan.
Mm-mm. Okay.
Kaya nagugulat na lang kami na nandito na pala sa Philippines.
Mm-mm.
Kasi usually po, pag yan is coordinated po sa mga agencies po at lalo na po kung nakarating po sa amin yan, of course, our OFW will be assisted by OWWA, no, pagdating sa airport.
Yes. Mm-mm.
Kasi importante na mabigyan kami ng flight details. And another one po, siguro yung employer is trying to evade any obligations po under the law.
Mm-mm. Oo.
Kasi parang nakita ko na may mga bruises ata po siya, kung di ako nagkakamali.
Yes. Oo.
So obviously, no, so natatakot siya na makarating yan at makapagsumbong si Ami sa ating FWO po.
Authorities. Oo.
At syempre, makakasuhan po si employer kung ipupursue ni Ami yon doon.
Mm-mm.
While nandoon po siya sa Jeddah. So that's why ngayon ko lang nga po na napanood, no?
Okay.
At wala rin po kasi siyang request filed sa database namin nung chinek ko po.
Mm-mm.
So talagang hindi po siya nakalapit talaga sa OWWA po eh.
Wala. Hindi rin niya alam, ma'am, na papauwiin siya eh. Ami, tama ba? Wala kang telepono, wala kang cellphone, wala kang any means na mag-communicate sa kahit sino kung nandoon ka.
Wala po, kinuha niya po. Wala po, wala. Oo, yes.
Okay. Ma'am, doon pa lang, bawal yun, di ba? Kasi dapat, okay.
Yes, bawal yun. Mm.
And then secondly, while there was an incident, yun nga, ang term kasi na ginamit ni Ami is na panggigilan niya yung bata.
Parang napisil ko po yung ganito niya lang, underwear niya kasi dun underwear niya white, 'di inaano ko po nila-lock, kasi nga tinatanggal ng bata.
Naglalaro ba kayo? Mm-mm.
Akala ni madam sinaktan ko yung anak niya.
Kahit na merong ganyan na insidente, Attorney Sherilyn, if the parent feels na merong naging hindi maganda na asal yung domestic helper, no, yung OFW natin, hindi pa rin dapat na, I mean, at the very least, dapat nireklamo niya.
Yes po. Opo.
Tama po ba ako?
May proseso.
Yes po, dapat po communicate po kaagad yan sa Foreign Recruitment Agency kasi po ang Foreign Recruitment Agency po ang ano eh, ang may agreement with the employer.
Mm.
So para at least napag-alaman din po yan and then na-negotiate or kung ano ba yung gustong mangyari po ng employer.
Mm.
Pero siguro, eto po kasi, Attorney Ana, all assumptions lang tayo, no?
Yes. Yes, that's true.
Kasi nga po, hindi nga po ito napaatid sa atin bago siya nakauwi.
Yeah. Mm. Mm.
So, siguro itong si employer, no, instead also of filing a case po against our OFW kung sa tingin niya sinaktan.
Oo.
Based po sa kwento po ni Ami ha, nasaktan yung kanilang anak, eh pinauwi na lang siya directly.
Oo.
Eh pero hindi rin po kasi yun na ina-prison din, nasaktan niya rin po si Ami.
Okay. Yun na nga.
So both ways po eh, no, parang siya ay ginawa niya pa, mali na nga, gumawa pa po ng mali yung employer.
Yun.
Kaya instead of pa, baka nabigla or we don't know, no, kung ano po yung circumstances at that moment.
Oo. Yes.
Kaya pinauwi niya na lang.
Mm.
And without even informing ang presumption ko, hindi rin po alam ng agency yan.
Okay.
Kasi po tinawagan lang namin yung agency ngayon din.
Yes.
Kaya lang, bakit kasi wala ring telepono?
Wala rin. Oo.
Dapat din, na-monitor nila.
Actually, yun.
Dapat nababahala na rin sila kung minomonitor nila, no? Bakit ba hindi namin ito makontak?
Oo.
So, malamang, kinumpiska po yung telepono niya.
Oo.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Tama ba, Ami? Simula nang dumating ka, pagdating mo sa kanila, ano, kinuha na yung cellphone tsaka
Hindi po, pinapa-wifi po nila ako ng 2 hours lang. Passport ko po talaga lahat ng dokumento ko kinuha po nila.
kinuha nila.
Yung cellphone ko po, kinuha ni madam nung nagkaroon na po kami ng issue sa bata.
Okay. Pero nakakapag-wifi, noon, before that, nakakapag-wifi ka.
Mhm. Yes po, 2 hours lang po.
Pero 2 hours rin lang.
Yeah, yes.
Hindi rin na freely na nandun.
Hindi po.
Napasweldohan ka ba? Natatanggap mo ba yung sweldo mo?
Yes, madam, 'pag naggo-grocery po kami, kinakaltas niya po kaya po ang sahod ko na lang dumarating sa pamilya ko 17,000.
Diretso doon.
Yes po, lahat po yun.
Lahat yon.
Yes.
Walang naiiwan sa'yo.
Wala.
At inaako naman na natanggap yung ano.
Yes po, ng mother ko.
Ano ang binabawas sa'yo sa grocery? Yung pagkain mo?
Yes po, mga kung ano pong bibilihin ko, gano'n po, ko.
Shampoo, ganyan. Attorney Malonzo, ito ba? Hindi ba dapat <laughs> pagkain at saka, tama ba?
Po. <coughs> Yes po, sorry po.
Pagkain mo, yun din, binabawas.
Yes po, yes.
Tsaka mga personal na shampoo, sabon.
Yes. Kung ano pong bibilihin ko po dun sa kabayan, kasi kabayan po yung pangalan ng ano namin dun.
Oo. Oo.
Kung ano pong bibilihin ko, kinakaltas po nila.
Apo. Kinakaltas po sa sweldo niya?
Yes, ma'am.
Yes po.
Kinakaltas sa sweldo mo, Ami?
Oo.
Ah, okay, Attorney Aina, hindi po dapat yon na sinasalary deduct.
Yes po.
Kasi nasa standard employment contract po ng ating mga OFW po sa KSA, no?
Mm.
Yung ating HSW, na kailangan po, binibigyan po sila una-una suitable accommodation and then food provision.
Mm. Mhm.
Kung hindi po ipoprovide po yung ng employer, at least dapat po binibigyan po siya ng ano po, ng parang meal allowance.
Mhm. Bukod, yung meal allowance, attorney, bukod pa dun sa sweldo niya dapat.
So, Opo, opo.
Okay.
Yes.
Oo. So ngayon, paano po ito? Ano po ang way forward natin dito in order to, well, at least man lang mabigyan ng konsiderasyon o mabigyan, maimbestigahan natin na nangyari kay Ami?
Okay.
Mm-mm.
Unang-una po, pwede po siya, kasi mukha po talagang may mga bruises siya na kailangan pong i-check up.
Yes.
We coordinated naman po at nakausap niyo yung agency niya po kanina.
Mm-mm.
Unang-una po ay ipapaobliga po muna natin, no, sa ating Philippine Recruitment Agency yung pagpapacheck up.
Mm-mm.
Kasi kung outpatient po, pwede naman po na i-refer naman po ng ating Repatriation Assistance Division po for outpatient po sa Department of Health po.
Okay.
Pero kung mabilisan po, at ang sabi naman ng agency, willing naman silang tulungan si Ami at pauwiin sa kanyang probinsya.
Yes. Oo.
So we will oblige po the Philippine Recruitment Agency na ito yung gawin niya para kay Ami.
Okay.
And of course, OWWA will be monitoring.
Oo.
And then, hindi ko lang po nakuha kanina, Attorney Aina, kung may mga unpaid claims pa ba siya or wala. And of course, for the PRA, no, na talagang tulungan din si Ami through the Foreign Recruitment Agency na imbestiga what really happened there.
Oo. Mm-mm.
Kasi ba't bigla po siya pinauwi?
Yes.
And of course, si Ami naman, kung ipupursige niya, of course, we encourage her na ipursige po, na ipagpa-file naman po ng disciplinary action case po sa Department of Migrant Workers para at least pag napatunayan po na yung employer talaga, obviously naman po, hindi niya naman ginawa yan sa sarili niya.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ay at least, no, hindi na po siya makakuha pa ng iba pang mga Filipino workers po at hindi na maulit yung ginawa po kay Ami.
Mabablacklist, parang ganon.
Opo, opo.
Oo. Tutulungan naman po ninyo si Ami.
Yeah, willing naman din po kaming ano mag-assist sa worker.
Oo. Oo.
Kasi actually simula kaninang ano, manghihingi din po kami ng report sa FRA namin kung ano talaga yung totoong nangyari po.
Yes. Oo. Oo.
Kasi syempre ibig sabihin kasi may mga ano naman din, baka kasi din yung employer parang nagduda lang kung anong nangyari dun sa bata or ano, tapos kaya pinauwi na lang din, baka nabigla lang din so ginawa niya kay worker.
Oo. Mm-mm. Oo.
Kaya actually dapat po idadaan niya yan sa agency.
Oo, dapat isurrender niya sa FRA ninyo, 'di ba?
Yes, ma'am. Yes po. Opo.
As a matter of fact, oo, yun talaga dapat.
Yun naman talaga yung dapat procedure.
At saka hindi na dapat na nag-antay pa ng halos isang buwan kasi kung yung insidente nangyari nung February 25, dapat doon pa lang kung nagdududa siya na sinasaktan.
Opo. Mm. Yes, ma'am. Mm. Oo, parang pinagdudahan na siya kasi kung anong ginagawa niya dun sa bata.
Oo. Mm-mm.
Pero dapat yun, ihinatid niya sa FRA.
Oo.
Kasi yun naman talaga yung dapat na procedure, and then siya pa rin naman yung oobligahin natin na ano dun sa repatriation niya, pero at least andun po yun sa FRA namin dapat.
Oo. Na regardless of kung ano yung insidente na nangyari doon sa bahay, pamamahay ng employer, meron tayong proseso.
Opo. Opo. Yes. Yes, ma'am.
Opo, ma'am.
Na dapat sinusunod.
Yes, ma'am.
Ami, taga saan ka dito sa atin sa Pilipinas? Saan ka umuwi?
Ngayon po kasi mama ko nakatira na kami sa Bicol.
Bicol na.
Yes po.
So, may asawa ka ba?
Ano po, meron po nasa Cavite po. Yes.
Nakausap mo na ba ang asawa mo?
Yes po.
Natawagan na natin siya rin, ano? Nakapag ano na siya. May mga anak ba kayo?
Yes po, tatlo po.
Ilang taon na ang mga bata?
Bunso ko po 2 years old, panganay ko po 10, yung pangalawa ko po 9.
Oo. 9. Ano ang trabaho ng asawa mo, ni Mister?
Driver po, family driver po sa pinsan niyang special child.
Bakit mo naman naisip na mag-OFW?
Para mabigay ko lang mga gusto ng mga anak ko.
Oo. Naiintindihan naman natin, ano, may mga pangangailangan talaga tayo at saka kung may pagkakataon naman, bakit hindi? Pero eto ngayon, intindihin muna natin ang kalagayan mo, ha? Shari, tutulungan naman natin lalo na sa pagpapacheck up para to determine kung anong pwede natin na maitulong kay Ami bago ka umuwi.
Opo.
Ha? Bago ka umuwi.
Ihatid na din po namin kayo, Mami, Papa.
Mm-mm.
Suyo na din po namin yung kaligtasan din po ninyo. And yung sa gamutan po ninyo, ma'am, ako may maitutulong po kami, ma'am, sabihan niyo po kami.
Yeah. Yeah.